Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Sa patuloy na pagbabago ng security landscape sa Indo-Pacific, lalo pang umiinit ang usapin tungkol sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, at kung paano natin pinapalakas ang ating kakayahan sa territorial defense. Dalawang malaking isyu ang naging sentro nitong mga nakaraang araw. Una, ang pagpupursige ng A F P sa pagkuha ng karagdagang A twenty-nine Super Tucano aircraft, at pangalawa, ang napakababa, literal na one dollar, na offer ng United States para sa Poland ng dalawang daan at limampung Stryker Armored vehicles. At ang tanong ng marami, bakit hindi ito ginagaya ng Pilipinas? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa lokal na usapin. Nitong Senate budget hearing para sa Department of National Defense, inusisa ni Senator Raffy Tulfo kung bakit patuloy na bumibili ang Pilipinas ng propeller-driven aircraft gaya ng A twenty-nine Super Tucano, gayong malinaw na mas kailangan daw natin ng mas mabilis at mas advanced na fighter jets laban sa external threats. Valid ang concern, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Pero agad itong sinagot ng A F P at ng Philippine Air Force. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ang Super Tucano ay isang cost-efficient, mission-fit, at napakahalagang kagamitan para sa bansang tulad ng Pilipinas. Hindi lang ito tungkol sa bilis. Ang mas mahalaga raw ay kakayahan nitong magsagawa ng surveillance, maritime patrol, at close air support, lalo na sa ilalim ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept o C A D C. Bilang isang archipelago na may libu-libong isla, hindi sapat ang umasa lamang sa iisang klase ng aircraft. Kailangan natin ng flexibility, sustained presence, at murang maintenance para tuloy-tuloy ang operasyon. Ipinunto rin ni P A F spokesperson Colonel Maria Cristina Basco na ang P A F ay sadyang binuo para maging diverse ang fleet. May aircraft para sa territorial defense, may pang close air support, at may pang H A D R o Humanitarian Assistance and Disaster Response. Ibig sabihin, hindi pwedeng puro fighter jets ang nasa inventory. Bakit? Dahil una, napakamahal nitong i-maintain. Pangalawa, kung magkaroon ng downtime o grounding tulad ng nangyari sa Airbus A three twenty at A three twenty-one noong upgrade period, tirik ang buong sistema kung wala kang backup fleet. Sa kaso ng Super Tucano, malinaw ang papel nito. Ito ay multi-role aircraft na kayang tumulong sa iba't ibang operasyon, mula sa counterinsurgency hanggang maritime patrol.
At higit sa lahat, mura ang operational cost. Para sa bansang ang defense budget ay hindi kasing laki ng mga kapitbahay sa Asia, malaking bagay ang aircraft na hindi sunod-sunod ang gasto sa gasolina, spare parts, at maintenance. Kaya sinasabi ng A F P, mas kailangan natin ng ganitong klase ng aircraft, hindi para makipagyera, kundi para mabantayan ang bawat sulok ng archipelago at makapag-react ng mabilis sa anumang banta o emergency. Sa ngayon, may anim na Super Tucano aircraft ang Pilipinas. Nabili ito mula sa Embraer ng Brazil noong twenty seventeen at operational na sa iba't ibang mission profiles. Pero maraming analysts ang nagsasabing kulang pa ito lalo na kung seryoso ang bansa sa pagpapalakas ng territorial defense. Ang C A D C ay nangangailangan ng persistent presence sa himpapawid. Ang ibig sabihin nito, kailangan ng mas maraming aircraft na pwedeng laging i-deploy nang hindi agad nauubos ang budget. Ngayon, lipat naman tayo sa Europa, ang napakatinding offer ng United States sa Poland. Isipin mo ito, dalawang daan at limampung Stryker armored vehicles, ibebenta sa halagang isang dolyar. Hindi typo, literal na one dollar, ceremonial dollar nga ang tawag nila. Paano nangyari ito? Ayon sa Polish Defense Minister Władysław Kosiniak-Kamysz, may surplus Stryker vehicles ang U S Army sa Europe dahil sa pagbabawas nila ng forces sa rehiyon. Imbes na ibalik sa Amerika, mas makabubuting ibigay na lang daw sa Poland na mas nangangailangan ng armored vehicles, lalo na sa lumalalang tensyon sa Eastern Europe dahil sa Russia. Pero kahit halos libre ang presyo, malinaw ang sabi ng Poland, pag-aaralan pa nila ang kondisyon ng mga vehicles. Kailangan ng assessment kung suitable ba ang Strykers para sa kanilang training at operations, at kung sulit ba ang magiging gasto sa repairs, modernization, at pag-establish ng logistics chain para sa bagong platform. Hindi pa kasi nag-ooperate ng Strykers ang Polish Army. At dahil dito, malaking investment ang kailangan para ma-integrate ito. Dagdag pa ang concern sa domestic defense industry. Ang Poland ay agresibo sa pag-produce ng sariling I F Vs tulad ng Rosomak at Borsuk. Kapag masyadong maraming imported vehicles, posibleng maapektuhan ang production line sa loob ng bansa. Pero habang may mga concern, sabi ng Polish leadership, the more weapons, the better. At dahil libre halos, malaking strategic advantage ang makakuha ng dalawang daan at limampung armored vehicles na agad pwedeng i-deploy kung kailangan. Lalo na't marami sa lumang amphibious B W P one vehicles nila ay outdated na at naubos pa dahil sa donasyon sa Ukraine. Dito pumapasok ang malaking tanong, posible rin ba ito para sa Pilipinas? Bakit hindi tayo binibigyan ng ganitong klaseng deal? Sa realidad, may ilang dahilan kung bakit hindi ito kasing simple. Una, geopolitics. Ang Poland ay frontline state ng NATO, literal na katabi ng conflict zone. Kaya natural lang para sa U S na palakasin sila dahil critical sila sa deterrence posture laban sa Russia.
Ang Pilipinas naman, bagamat may tensyon sa West Philippine Sea, ay hindi bahagi ng NATO at may ibang strategic arrangement. Iba rin ang urgency sa Europe kumpara sa Indo-Pacific. Pangalawa, logistics. Ang Stryker ay eight by eight wheeled armored vehicle na nangangailangan ng sariling training pipeline, maintenance facilities, supply chain, at specialized crews. Kung ibibigay ito sa Pilipinas ng maramihan, kailangan ng malaking gastos para gawin itong fully operational. Sa kasalukuyang budget constraints, mahirap itong i-integrate ng mabilis. Pangatlo, capabilities. Ang Poland ay may malaking mekanisadong army. Ang Pilipinas ay higit na nakafocus sa maritime domain at internal security operations. Kaya mas naka-align ang modernization efforts natin sa aircraft, missile systems, naval assets, at coastal defense. Pero may isang magandang punto sa artikulo, kahit libre ang Strykers, kailangan pa rin ng Pilipinas na pag-aralan kung paano ito makakaapekto sa long-term modernization. Ang sobrang daming platforms ay nagdudulot ng logistical problems. Ang Poland nga mismo ay nagdadalawang isip dahil baka maapektuhan ang sariling industry nila, kahit libre ang equipment. Pero ang magandang aral dito ay malinaw, ang mga bansang seryoso sa defense ay handang tumanggap ng surplus equipment basta strategic at cost-effective. Kaya hindi imposibleng makatanggap ang Pilipinas ng ganitong klase ng deal, pero kailangan itong dumaan sa masusing assessment, kung kakasya ba ito sa mission needs, logistics, at long-term modernization goals. Sa huli, parehong artikulo ay naglalarawan ng isang mahalagang katotohanan, ang modernisasyon ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng pinakamahal o pinakamodernong kagamitan. Ito ay tungkol sa pagbuo ng matatag, flexible, at sustainable na defense posture. Para sa A F P, ang Super Tucano ay hindi mabagal, kundi practical asset na nagbibigay ng mobility, presence, at multi-role capability. At para sa Poland, ang Stryker deal ay oportunidad na hindi dapat palampasin dahil libre halos, pero may kaakibat na responsibilidad sa maintenance at integration. Para sa Pilipinas, ang tanong ay hindi kung kailangan ba natin ng ganitong offer, kundi kung handa ba tayong i-integrate ang ganitong klase ng equipment kung dumating ang pagkakataon. Dahil sa huli, ang tunay na sukatan ng effective defense modernization ay hindi presyo, hindi hype, kundi kung kaya ba nitong palakasin ang kakayahan nating protektahan ang buong archipelago.